Ayan. Ay, doon pa po kami pupunta. Mga kababayan, dinadaanan namin. Ayan. Punta ako doon. Ikiisyoso ako. Kawawa naman. Ayan. Hindi, hindi ako pala malaglag. <clears throat> Ayan. Ay, doon pa po kami pupunta sa mas malayo. So ito po nagkarton ng aking sasakyan. Kawawa naman. Ito po yung sinasabi namin kung mahirap talaga ang daan mga kababayan. Ayan. And of course, may mga marites. Ayan o. Mga Mario po sila. <laughs> Medyo mahirap. At mga kababayan, kung pag-akyat dyan, doon pa po kami sa pinakamataas. Ayan, yung kung nakita nyo may ano doon, kami doon. Ito yung dinadaanan namin. Ito po yung dinadaanan ko habang ako'y nagbibenta ng mga product ko. At ito, dito ako minsan nahihirapan talaga. Ito pinakamahirap kong dinadaanan kasi mababa yung motor ko. So mag-aantay lang po ako mga kababayan kung sino dadaan kasi nagpapatulong ako. So that's why nagpasalamat ako sa mga tao dito sa Barangay Danggo. Kasi napaka-hospitable nila at matulungin po talaga. Ito, ito yung lalaki na to ang lagi nag-ayos ng motor ko. Ayan. Kausapin natin mga Mario kung bakit ano. <laughs> Yung mata niya. Kanina pa yan, ya? Kanina pa yan? Anong oras nangyari yan?
Hmm, kagabi.
Kagabi pa lang.
Hmm, itong sasakyan.
Ano naman yan?
Hmm,
Merienda?
Win.
Win. <laughs> Win ba? Sige nga, pa- pakita mo sa kanila yan para makita na kung paano gagawin. Yan. Tapos,
Video kailangan.
<laughs> pakita mo.
Awan.
Oh. <laughs> Ay, ang friend ko pala ito, ang mayaman kong kaibigan.
Ay, Wait,
Ito po. Uh, si Gardo Versoza, ayun. Kawawa naman sila. Anong laman yan, sir? Ha?
Yung
Anong laman yan?
ah, may bangus, mga quarter
Ay, mga frozen. Kagabi pa yan?
Oo.
So, kawawa naman sila. So, ganito po kahirap ang dinadaanan namin dito sa Danggo. Taga saan sila, sir?
Oo. Oo, taga Baliti.
<laughs> Balite. Mga kalanguya din?
Hmm.
Ay, kababayan lang din?
Oo.
Kawawa naman. Sige. Yan, mga kababayan, nakikisyoso si Madam Yah kasi di rin ako makakadaan. Kaya ayan, makikipag-Mario muna ako. Mag-Mario at Marites. Bumati kaya, good morning.
Morning po.
Good morning daw po. Ano pangalan mo, kuya?
Hmm, Walter.
Walter. Nakikita mo na ako dito madalas?
Oo.
Ah, okay. Hindi na ako bago sa'yo.
Hmm.
Kaya nga, oo. Sige, ayan, si Gardo. <laughs> Ayan po. Si Gardo, ayan. Oh. <laughs> Ayan po. At ito na yung kapatid ng customer ko. Sige, ya. Tulungan mo muna. Ay, kawawa sila, oh. Mga kababayan, God bless you po. Bye-bye po. Thank you.